Hello guys, magandang araw ulit. Welcome sa aking YouTube channel. Sa videong ito ay masasaksihan natin ang isa sa mga sekreto kung paano na ang ating alagang baka ay maging mataba at laging kumakain ng halaman. Samahan niyo ako mga guys. Guys, sa ating lugar, kapag ka tayo nag-alaga ng baka, marami tayong pwedeng pagpastulan. Kung makikita natin sa ating paligid na aking kinatatayuan, halos lahat ng nasa aking paligid ay mga halaman na pwedeng kainin ng baka. Subalit, kung minsan nagtatanong tayo, bakit kapag ka ipinapastol natin ang ating alagang baka at itinatali, ay kung minsan ay yung ating mga alagang baka ay nakatayo lang o nagpapahinga lang, at nagtataka tayo bakit hindi siya kumakain, no? So alamin natin ngayon kung bakit ang mga baka o ating mga alagang baka ay kung minsan ay tumitigil sa panginginain ng mga halaman. Unang-una, ang ating alagang baka, kinakailangan na dapat ay sa umaga ay ililipat na ng tali. Yan. So, ililipat natin yung kinakailangan sa umaga, ililipat na ng tali, no? Tatanggalin sa dating kinatatalian at dalhin sa ibang lugar na pagtatalian. Yan. Yan, sumusunod na siya, no? Sumusunod na siya dahil ililipat na siya ng pinagtatalian. Ayan, manginginain na siya. Naghanap na siya ng pwedeng makakain. Itatali ulit natin siya mga guys.
Yan. Nakatalit na ulit siya. Yan, nanginginain na siya. Samantalang kanina doon sa pinagkuhanan natin, ay hindi siya kumakain, nakatayo lang, no? Pero ngayon ang ilipat natin siya, yan, kumakain na siya. Yan, nakita niyo mga guys, no? Mabilis ang kanyang pagkain. Mga guys, kung ating titingnan, alam natin na kapag kinuha natin yung tali sa pinagtatalian ng ating alaga, ay sigurado tayo at meron naman talagang naiiwan ng mga dumi. Yan. Naiiwan ang mga dumi sa paligid ng pinagtalian. At hindi lang dumi nila, no? Kasama din dito yung minsan umiihi pa sila dito sa kabilang bahagi, malapit sa pinagtalian, no? So sa palibot ng pinagtatalian ng baka, doon din sila umiihi at doon sila dumudumi. Yan. Samantalang doon sa pinagtalian, makikita natin, nanginginain na siya. Yan. Guys, tanghali na ngayon. At ngayong tanghali ay pupuntahan ko na ulit yung aking baka sa kanyang tinalian ko kaninang umaga. Ayan, makikita natin guys, ang init, no? So yun yung ating haring araw. At kung mapapansin natin, yung aking alagang baka ay nakatayo lang. Hindi na siya kumakain. Tumigil na siya sa kanyang pagkain. Kaya ang gagawin ko ay kukunin ko ulit ang kanyang pagkakatali para ilipat na naman sa ibang lugar. At kung makikita natin sa paligid ng pinagtalian ay may nakita ulit tayong dumi. Ayan guys. Ayan. Tapos may irong isa pa dito. Ayan. So kinakailangan ay ilipat na ulit siya. Kung ating mapapansin, sumusunod na siya sa akin, no? Kasi alam na niya na lilipat ko na siya. Ayan. So guys, kung makikita natin, kahit mainit ay nanginginain na siya, no? Kaya ililipat ko na ulit ang pagkakatali sa kanya. So ito na yun, dito sa may isang puno na ito.
So itatali ko na. Yan. So yan guys, yan, nakatali na. Yan, nakatali na ulit, no? Yan, nakatali na ulit siya, bagaman mainit, pero tuloy-tuloy ang kanyang panginginain. Hello guys, hapon na ulit, kaya pupuntahan ko ulit yung aking alagang baka para ilipat ng pastulan. At dahil hapon na, no, nakikita naman natin yung araw. Si Haring Araw, andyan na siya, no? So kung titingnan natin yung aking alagang baka, napansin nyo naman, nakatayo na lang ulit siya at hindi na ulit kumakain, no? So kaninang umaga, nung tanghali at ngayon, hapon, ay pareho lang na nadatnan ko ang aking alagang baka na nakatayo lang at hindi na kumakain. Kaya ililipat ko na ulit siya, no? Ililipat ko na ulit siya, kukunin ko ulit yung pagkakatali. Yan. Kunin natin yung pagkakatali ulit para ilipat na naman ng pagkakatali ang aking alagang baka. Mang! Shh! Mang! Shh! Parin eh. Ito. Mang! Mang! Shh! Shh! Dito ka dito. Yan, yan. Kung mapapansin natin guys, kumakain na yung aking alagang baka, no? Ngayong hapon na. Tali ko na ulit siya, no? Dito. Ayan. Ayan guys, nakatali ulit siya sa panibagong puno para maabot naman niya yung ibang mga halaman na kanyang kasalukuyang kinakain ngayon. Guys, kung babalikan natin kanina yung pinagtalian, sa paligid nito ay makikita ulit natin yung kanyang dumi. Ayan. Kanyang dumi at malamang nasa palibot ng pinagtalian sa kanya, posibleng siya din ay umihi dito sa palibot. Ayan. At sa bawat pag-ihi, sa bawat pagdumi ng baka, ito yung dahilan kung bakit sila ay tumitigil sa pagkain. Kasi yung amoy ng kanilang ihi, no? Yung amoy ng kanilang ihi at yung amoy ng kanilang dumi ay nagiging dahilan para sila ay hindi kumain, no?
Guys, kung ang baka ay paikot-ikot lang doon sa pinagtalian at doon din lang sila nagdudumi at umiihi, ibig sabihin yung mga halaman na hindi pa nila nakakain, mababasa ng ihi, madudumihan. So, paano pa nila ito kakainin kung nandun na yung baho, nandun na yung panghi? Kaya nga kung itatali natin yung baka sa umaga ng alas 6 or alas 7, siguro pagdating ng alas 9, alas 10, hindi na yan kakain. Kasi nga, tumae na yan, umihi na yan, no, mabaho na yung kanilang paligid, hindi na yan kakain. Ito ang dahilan kung bakit tumitigil na sila sa pagkain. No? Kung itali naman natin yung baka sa tanghali, siguro mga alauna, alas 2, titigil na rin yan kaagad sa pagkain, hindi na kakain kasi nga yung panghi at amoy ng dumi ay naamoy nila kaya hindi sila kakain. At ngayong hapon nga, nang puntahan ko ulit, nakita naman natin guys, no? Kahit yung kaninang umaga at tanghali, nakita natin na nadatnan natin yung aking alagang baka na nakatayo lang, no? Hindi na kumakain, wala nang kibo. Kasi nga ganun ang problema, no? Mabaho. Kaya ang sekreto sa kung paano ang ating mga alagang baka ay mapataba ay sa pamamagitan ng ito ay laging inililipat natin ng tali sa pastulan. Kasi ang baka, dapat mga 3 oras ililipat na ng tali. Kasi kung yung baka ay itali natin sa umaga, no, at titigil na sila ng pagkain ng alas 10, no, hanggang hapon, kung hanggang hapon ay hindi na natin ililipat, paano pa sila mabubusog? Hindi na, di ba? So, isa sa mga sekreto kung paano ang baka ay maging maganang kumain ay ang laging inililipat ng tali para laging bago, laging hindi o walang amoy ang kanilang halaman na kinakain, walang amoy ang kanilang paligid. So, ibig sabihin, kung sa maghapon ay itatali ito, ililipat ng 3 beses, no? Kahit 5 beses maghapon pwede yan. Pagdating ng hapon, busog na busog ang ating alagang baka, tiyak na tataba yan. So sana mga guys, nakatulong ang aking video, no? Na ang ating mga alagang baka ay mapataba, no? Kinakailangan lang na ito ay laging itatali ng palipat-lipat para yung amoy ng dumi at ihi ay kanilang laging maiiwan at ang laging mga amoy nila ay mga halaman na walang amoy, patuloy ang kanilang pagkain. Thank you mga guys, hanggang sa muli.